Ang mga anak ni Noe. Ito ang mga anak ni Noe na kasama niya sa barko, sina Shem, Ham, at Japheth. Si Ham ang ama ni Kanaan. Silang tatlo ang pinagmulan ng lahat ng tao sa mundo. Si Noe ay isang magsasaka at siya ang unang nagtanim ng ubas. Isang araw, uminom siya ng alak na mula sa ubas at nalasing. Nakatulog siyang hubad sa loob ng kanyang tolda. Ngayon, si Ham na ama ni Kanaan ay pumasok sa tolda at nakita niyang hubad ang kanyang ama. Kaya lumabas siya at sinabi ito sa dalawang kapatid niya. Kumuha sina Shem at Japheth ng damit at inilagay sa balikat nila. Pagkatapos, lumakad sila ng paurong papasok sa tolda para takpan ang kanilang ama. Hindi sila lumingon dahil ayaw nilang makita ang kahubaran ng kanilang ama. Nang mahimasmasan na si Noe sa pagkalasing niya at nalaman kung ano ang ginawa ng bunsong anak niya, sinabi niya, "Sumpain ka, Kanaan! Maghihirap ka at magiging alipin ng iyong mga kapatid." At sinabi rin niya, "Purihin ang Panginoon, ang Diyos ni Shem. Naway maging alipin ni Shem si Kanaan. Naway palawakin ng Diyos ang lupain ni Japheth, at maging mabuti ang pagsasama ng mga lahi niya at ng mga lahi ni Shem. At naway maging alipin din ni Japheth si Kanaan. Nabuhay pa si Noe ng tatlong daan at limampung taon pagkatapos ng baha. Namatay siya sa edad na siyam na raan at limampu.